AlamGaNinyo ang kwento tungkol sa alamat ng mga kulay? Ayon sa ating mga ninuno, ang mundo raw noong unang panahon ay walang kabuhay-buhay dahil nga walang kulay. Kung kaya't ang dakilang lumikha ay kaagad na nagtalaga ng tatlong magigiting na kulay na ang pangunahing misyon ay kulayan ang mundo upang ang lahat ng nabubuhay na nilalang ay magkaroon ng sigla at buhay sa buong sandaigdigan. Kaagad na tumalima sina red, yellow at si blue o ang tinatawag na primary colors. Subalit sa pag-usad ng panahon, napagtanto ng mga primary colors na kailangan nila ng makakatulong upang mapadali ang trabaho. Napagkasundo nilang sila ay magsanib kulay upang makabuo ng secondary colors na makakatulong nila sa pagkukulay ng napakalawak nating daigdig. Sa pagsasanib ni yellow at ni red ay lumabas si orange. Nung magsanib naman si red at si blue ay nabuo si violet, at sa pagsasanib naman ni yellow at ni blue, doon na nabuo si green. Naging maayos at mabilis ang pagkukulay ng mga primary at secondary colors sa kanilang pagtutulungan para mabigyan ng kulay at buhay ang ating daigdig, hanggang sa dumating ang isang araw na napag-isipan ng mga secondary colors na sila'y utos-utusan at alalay lamang ng mga primary colors. Dito na umiral ang kasakiman at tinangka ng mga secondary colors na agawin ang kapangyarihan sa mga primary colors at sila ang mamuno sa pagkukulay ng ating mundo. Dito na nag-umpisa ang Battle of the Colors at naghalo ang balat sa tinalupan. Hanggang sa kasalukuyang panahon ay patuloy ang matinding banggaan ng mga kulay, lalo na sa larangan ng politika. Dito sa atin, halimbawa, ay pilit na tinutumba ni Green si Blue na kanyang pinanggalingan. Kung hindi dahil kay Yellow at kay Blue, hindi mabubuo si kulay green. Sa halip na tumanaw ng utang na loob, ay ginagawa niya ang lahat ng paraan upang maagaw ang kapangyarihan sa mga kamay ni Blue. Kahit sa ating bandila na simbolo ng ating bansa, walang makikitang secondary colors, lalo na ang green. Ang ating bandila ay binubuo ng mga kulay red, yellow at ni blue. Dahil sa kaganapang ito, isa lang ang masasabi ko, ang hindi marunong lumingon sa pinanggalingan ay hindi makararating sa paroroonan. Oh, diga?